Pagdating sa forma ng pagsisilbi sa bayan, hindi dapat maging diktador ang Marcos Junior Admin sa ating mga kabataan. Mister Speaker, I'm amused. Pagdidikta ang turing sa simpleng pagtuturo ng kasaysayan, kabilang ang pagtuturo ng martial law ni Marcos Senior, pero ang mandatory R O T C hindi. Parang baligtad po. Tapos, Mister Speaker, kasama ang militar sa magtuturo ng mandatory R O T C. As confirmed during the D N D budget hearing last September twenty, nais ituro ng A F P sa mga estudyante na magiging rebelde sila kung aaralin nila ang katotohanan, kasaysayan at current events. Ituturo ng militar ang kasinungalingan na gumanda ang ekonomiya noong martial law ng diktadurang Marcos Senior No wonder na priority ng Marcos Junior Admin na papasukin ang militar sa mga campus para magturo via mandatory R O T C. And again, Mister Speaker, mapapadali ang pag-abduct ng A F P sa mga kabataan kung nakaistasyon sila sa loob mismo ng mga paaralan. Sixth topic, Mister Speaker, travel expenses. Magkano ang travel expenses ng Office of the President noong twenty twenty-one?
Sa katanungan po ng uh, aking uh, kasamahan dito sa Kongreso, ang twenty twenty-one uh, travel expense po ng uh, uh, Office of the President ay nasa thirty-seven million four hundred ninety-nine, uh, Mister Speaker.
Mister Speaker, magkano naman ang ginastos for travel noong twenty twenty-two, last year?
Ang twenty twenty-two po ay umakyat sa three hundred ninety-eight million three hundred seven, uh, Mister Speaker.
With that, Mister Speaker, grabe, more than ten times ang ginastos sa mga biyahe last year. Mister Speaker, kung three hundred ninety-eight million ang nagastos, magkano naman supposedly ang allocation for travel ng presidente sa national budget noong twenty twenty-two?
Linawin ko lamang po yung aking naunang statement, Mister Speaker, kung ako'y papayagan ng aking kaibigan uh, dito po sa Kongreso. Kaya po mababa ang uh, thirty-seven million lamang noong twenty twenty-one uh, dahil ito po ay panahon ng pandemya. At alam po natin ang Pangulong Duterte ay hindi po bumiyahe ng mga panahon na yun. Subalit, nung pagpasok po ng uh, Administrasyong Marcos, kaya po ito umakyat, umbisa, um, nag-umpisa na po ang pagbiyahe ng palasyo, Mister Uh, ng Pangulo, Mister Speaker.
Yeah. Mister Speaker, so yun po. Kung merong three hundred ninety-eight million na ginastos, magkano ang actual allocation? Yung nasa uh, General Appropriations Act noong twenty twenty-two.
Ito po ang, uh, Mister Speaker, ang actual na pondo uh, na gamit, three hundred ninety-eight million three hundred seven, Mister Speaker.
Mister Speaker, balak ba ng Pangulo na pumunta sa Formula One sa Singapore sa twenty twenty-four?
Ang uh, twenty twenty-four po, ang propose, ito po ay propose pa lamang at ito po ay request pa lamang. Ina-anticipate po na marami pong magiging biyahe ang Pangulo para po uh, makahikayat pa ng mga investor, uh, Mister Speaker.
Mister Speaker, kasi yung sa Formula One po, if ever, shouldered na naman ng taong bayan. Kaya po, we'd like to know in advance, Mister Speaker, pupunta po ba sa susunod na taon sa Formula One sa Singapore ang Pangulo?
Ang uh, presidential po, ang uh, local engagement, foreign state at uh, working visits ng Pangulo, at pati ang uh, visiting foreign state leaders, ministers at iba pang mga dignitaries ay nagmumula po dito sa mga pondo na ito ng uh, Office of the President, Mister Speaker.
Mister Speaker, hindi po head-on na nasagot yung ating tanong. And Mister Speaker, ang First Lady din naman ay proud na dumalo ang Pangulo this year sa Formula One para sa networking. So kung proud po ang Office of the President, eh di dapat po hindi ikahiya kung dadalo ang Pangulo sa Formula One sa twenty twenty-four.
Ang, ang uh, biyahe po ng Pangulo sa, sa Singapore ay ito po ay isang imbitasyon mula po sa mga sa isang uh, grupo. Ay uh, yung pong uh, <laughs> pagpapanood sa formula po, ito po ay siya po ay naimbitahan lang, Mister Speaker, in advance.
Sige, Mister Speaker, hindi ko na po ididiin kasi kahit mismo sponsor po natin ay nahihiyang uh, i-admit kung dadalo next year ang ating Pangulo sa Formula One sa Singapore. Mister Speaker, i-assess po natin ang foreign trips. Uh, ang daming travels noong second half ng twenty twenty-two. Para matasa po ng tama ang epekto ng foreign travels, we'd like to ask, gaano kalaki na ang ating foreign direct investments for the first half of twenty twenty-three?
Bago ko po sagutin yan, Mister Speaker, ang kanyang tanong, babalikan ko muna yung tanong po ng aking uh, kaibigan. Uh, yung hinggil po sa Formula One, ito po ay upon invitation. So hindi po natin sigurado kung may mga invitations pong darating sa Pangulo next year at kung meron po siya mga invitations for a meeting, yun naman po ay sinabay lamang. Nauna po kasi yung invitation para po dun sa business conference meeting sa Singapore at yung uh, uh, Formula One uh, racing naman po, yun po naman ay sideline lang ho dahil siya po ay naimbitahan, nabigyan po ng ticket, Mister Speaker, as far as I know, Mister Speaker.